Naranasan mo na ba yung pagkatapos ng hiwalayan? Parang sariling isip mo na ang kalaban mo. Kahit anong pilit mong mag-move on, may parte pa rin ng puso mong ayaw bumitaw. At habang ikaw, halos malunod sa lungkot at siya, ang saya-saya sa social media. Parang wala lang nangyari. Masakit, di ba? Pero alam mo, may mas makapangyarihan pa kaysa sa paghihiganti o pagsagot sa sakit. Ang katahimikang may direksyon. Tahimik ka. Walang post, walang mensahe, walang parinig. Pero sa likod ng katahimikan mo, may malaking pagbabagong nangyayari. Hindi mo na kailangang ipagsigawan sa mundo na okay ka na. Hindi mo kailangan ng validation. Ang dating ikaw na laging naghahabol ngayon, tahimik pero panatag, matatag. At yan ang hindi niya inaasahan. Yung dating sigurado sa'yo, ngayon naguguluhan. Nagtatanong, bakit parang hindi na siya apektado? Ano nang nangyari sa kanya? Ang hindi niya alam, habang siya ay nagpapasaya sa labas, ikaw naman ay nagpapalakas sa loob. Dahil minsan ang tunay na tagumpay ay hindi yung makita niyang masaya ka agad, kundi yung maramdaman niyang hindi ka na madaling sirain. Hindi mo kailangang gumanti. Hindi mo kailangang ipamukha ang sakit. Ang katahimikan mo na may kasamang pagbangon, yan ang pinakamatinding sagot sa iniwang sugat. At tandaan mo ito, hindi lahat ng katahimikan ay kahinaan. Minsan, ito ang pinakamatinding anyo ng lakas, ang tahimik na tao na piniling ayusin ang sarili, kaysa patunayan ang kahit ano sa iba. Sa video na ito, pag-uusapan natin kung paano mo magagamit ang sakit ng breakup bilang sandata para buuin muli ang sarili mong mas matatag, mas buo at mas matibay. Bago tayo magsimula, muli kaibigan, inaanyayahan kitang mag-subscribe sa ating channel para sa mas marami pang makabuluhan na usapan at aral na matututuhan. Simulan na natin. Number one, damhin ang sakit, pero huwag kang magpalamon dito. Hindi mo kailangang magpanggap na okay ka. Oo, masakit, lalo na kung ibinuhos mo ang oras, tiwala, pagmamahal, pati mga plano mo sa kinabukasan, sa isang taong bigla na lang nawala. Pero ito ang totoo, ang lakas ay hindi nasusukat sa kung gaano ka kabilis mag-move on, kundi sa kung paano mo hinaharap ang sakit nang hindi ka bumibigay ang unang hakbang. Huwag mong takasan ang sakit, damhin mo ito. Umiyak ka kung kailangan, ihinga mo, isulat mo, ilabas mo, pero huwag mong hayaang kainin ka nito. Ang paghilom ay parang sugat, hindi mo pwedeng takpan ng basta-basta at magpanggap na wala. Kailangan mo itong linisin, alagaan at hayaan itong gumaling sa tamang panahon. Hindi ito tungkol sa paglimot agad. Hindi rin ito tungkol sa pagpapakatatag para lang magmukhang hindi apektado. Ito ay tungkol sa disiplina. Sa bawat pagkakataong hindi mo siya tinitext kahit sabik ka, Sa bawat araw na hindi mo siya ini-stalk, kahit gusto mong malaman kung masaya ba siya. At sa bawat gabi na pinipili mong huwag magmakaawa, kahit gustong-gusto mong ibalik ang dati. Yan ang mga araw na lumalakas ka. Naalala mo ba yung mga panahong kahit halos mabali ka sa sakit, tumayo ka pa rin at pumasok sa trabaho, na kahit wasak ang puso mo, inuna mo pa ring buuin ang sarili mo? Yan ang tunay na tapang. Hindi ito drama, hindi ito pagpapakamatigas. Ito ang stoicism sa totoong buhay. Ang kakayahang harapin ang realidad, tanggapin ang sakit at magpatuloy kahit may luhang pumapatak. Kaya tandaan mo, hindi mo kailangang maging bato, pero huwag kang maging basang papel na basta-basta nilalamon ng emosyon. Damhin mo, harapin mo, pero pagkatapos mong umiyak, tumindig ka dahil hindi mo kailangan ng pabalik-balik na relasyon para malaman mong karapat-dapat kang mahalin ng buo. Number two, maging tahimik, maging malaya. Alam mo kung ano ang isa sa pinakamatinding statement na pwede mong gawin pagkatapos ng breakup? Hindi ang mga salitang miss na kita, hindi rin ang mga rant sa social media, kundi ang bigla mong pagkawala, tahimik, buo, at walang paalam. Ito ang tinatawag na go-ghost. At bago mo isipin na isa itong manipula o childish na hakbang, tandaan, ang katahimikan ay hindi palaging karuwagan. Kadalasan, ito ang pinakatapat na anyo ng katatagan. Kapag pinili mong mawala, hindi ibig sabihin na gusto mong iparamdam sa kanya na natalo ka o nagpaparinig ka ng galit. Hindi ito pagtitiis. Ito ay pagpipili. Pinipili mong alisan ng power ang isang bagay na dati mong pinanghawakan dahil alam mong hindi mo na dapat panghawakan. At bakit mo ito kailangang gawin? Dahil habang patuloy kang nakasilip sa mundo niya, habang sinusubaybayan mo kung sino ang kasama niya, kung masaya ba siya, kung may kapalit ka na, hindi mo namamalayang unti-unti mong pinipigilan ang sarili mong gumaling. Breakups are wounds. At gaya ng anumang sugat, hindi ito naghihilom kapag araw-araw mong kinakamot. Pero kapag pinili mong mawala, kapag hindi ka na nagparamdam, kapag wala ka ng trace sa mga stories, sa comment section, sa chat box, doon nagsisimula ang tunay na paghilom. At ang dating sigurado sa'yo, mapapaisip, bakit parang ang tahimik niya? Bakit parang okay lang siya? Bakit parang mas gumanda pa siya? Hindi mo kailangang i-post ang bagong haircut mo. Hindi mo kailangang magpakita ng fake happiness. Hindi mo kailangang magpanggap.
Ang totoo, hindi mo kailangang ipakita ang healing mo dahil kapag totoo kang naghilom, mararamdaman nila yon kahit wala kang sabihin. Ang go ghost ay hindi about sa pamisteryoso. It's about reclaiming your energy, withdrawing from things that no longer serve you, and allowing yourself the sacred space to rise again, tahimik man, pero totoo. At sa bawat araw na wala kang mensahe, wala kang update, wala kang sinisilip, hindi lang siya ang naghahanap. Ikaw, unti-unting binabalik mo ang sarili mo closure, hindi mo kailangan manggaling sa kanya. Dahil minsan, ang pinakamalinaw na closure ay ang desisyon mong huwag nang bumalik sa pintuang minsang isinara sa'yo. At alam mo kung ano ang pinakanakakagulo sa taong iniwan ka, hindi ang pagluha mo, hindi ang mga salitang sana tayo pa, kundi ang bigla mong pagkawala. Tahimik ka, pero may bumubuo sa'yo. At sa katahimikan mong iyan, doon niya mararamdaman kung gaano ka niya nawala. Hindi bilang ingay sa buhay niya, kundi bilang katahimikang dati pala'y nagbibigay sa kanya ng kapayapaan. Go ghost, not to get attention, but to give yourself space to rise, rebuild, and rediscover who you are without the noise. Number three, gutumin ang alaala para makalaya ka. Napansin mo ba to habang paulit-ulit mong binabalikan ang mga alaala niyong dalawa? Yung mga litrato, mga chat, mga regalo, mas lalo mong nararamdaman yung hapdi, parang may sugat na pilit mong kinakalikot. At sa bawat balik-tanaw, mas lalong dumudugo. Kaya ang susunod na hakbang sa paghilom ay ito: starve the memory. Gutumin mo ang alaala. At hindi ito ibig sabihin na burahin mo ang buong bahagi ng nakaraan mo. Hindi rin ito pagtanggi na nangyari ang lahat. Ang ibig sabihin lang nito ay oras na para ihiwalay mo ang sarili mo sa mga bagay na paulit-ulit kang sinasaktan. I-delete mo na ang mga chat. Yung mga screenshots na ini-screenshot mo nung sweet pa kayo, tapos na yon yung mga regalo niya, itabi mo na, ipamigay mo kung kailangan. Huwag mo nang tingnan araw-araw ang litratong minsang nagpapasaya sa'yo. Kasi ngayon, yan din ang unti-unting kumikitil sa peace of mind mo. Hindi ka matututo magmahal muli kung punong-puno ka pa ng multo ng kahapon. At alam ko, mahirap, kasi minsan yung memorya na lang niya ang natitira sa'yo. Pero ang totoo, hindi mo kailangan ng alaala para mapatunayan na minahal ka. Ang tunay na pagmamahal, naramdaman mo na at sapat na yon para sabihin mong totoo ang naramdaman mo. Pero ngayon, kailangan mo nang lumaya, hindi para magalit, hindi para kalimutan siya ng pilit, kundi para tigilan ang paulit-ulit mong pananakit sa sarili mong damdamin. Kasi habang hawak mo pa ang bawat paalala niya, ikaw mismo ang humaharang sa sarili mong healing.
Paano ka uusad kung lagi kang nakatali sa kahapon? Paano ka magpapatuloy kung tuwing bubuksan mo ang gallery mo, bumabalik ka sa panahong iniwan ka? Ang katotohanan, ang taong gusto mong bumalik, hindi babalik dahil sa lungkot mo. Hindi siya mahahabag sa bawat post mo, sa bawat tula ng pagkalungkot, o sa bawat luhang pumatak. Babalik lang siya kung babalik man. Kapag nakita niyang hindi na siya ang sentro ng mundo mo. Kapag nakita niyang kaya mo nang ngumiti kahit wala siya. Kapag nakita niyang hindi mo na siya hinahanap dahil natutunan mong hanapin ang sarili mong kapayapaan. At minsan, sa oras na yon, huli na para sa kanya, pero simula na para sa'yo. Kaya ngayon pa lang, gawin mo to para sa sarili mo. Buksan mo ang gallery mo at piliin mong burahin. Buksan mo ang inbox mo at piliin mong bitawan. Hindi dahil gusto mong kalimutan siya, kundi dahil mahal mo ang sarili mo sapat para lumaya. Number four, maging di kilalang bersyon ng sarili mo for the better. Pagkatapos ng lahat ng luha, katahimikan at pagbitaw sa mga alaala, may isang hakbang na kailangang gawin para tuluyan kang makaalis sa anino ng nakaraan, maging unrecognizable, maging isang bersyon ng sarili mong hindi inaasahan kahit ng dating ikaw, hindi para manginis, hindi para magpabaliw, kundi para tuluyang mabawi ang sarili mong kapangyarihan. Kaysa mag-focus sa mga tanong na, bakit niya ako iniwan, bakit hindi ako naging sapat, bakit siya ang pinili niya, hindi ako? Gamitin mo ang tanong na yan bilang gasolina, panggatong sa apoy ng transformation mo. Gamitin mo ang oras at lakas na dati mong binigay sa kanya para ibuhos sa sarili mong pagbangon. Mag-exercise, hindi lang para gumanda ang katawan, kundi para palakasin ang loob, matutong magluto. Hindi lang para busugin ang tiyan, kundi para maramdaman mong kaya mong alagaan ang sarili mo. Mag-aral ng bagong skill dahil sa bawat natututunan mo, unti-unti mong binubuo ang panibagong ikaw. At ito ang mangyayari kapag nakita niya ang transformation mo, physically, mentally, emotionally. Maguguluhan siya. Mapapatanong siya, sino to? Ito ba yung taong iniwan ko noon? Bakit parang mas gumaan ang buhay niya nang wala ako? Pero ang punto nito ay hindi para siya'y bumalik. Hindi mo ginagawa to para magpasikat. Hindi mo ito ginagawa para makuha ang atensyon niya. Ginagawa mo to dahil karapat-dapat kang mahalin ng buo, ng totoo, at ang unang dapat gumawa niyan ay ikaw mismo.
Sa huli, ang pinakamalupit na comeback ay yung hindi na kailangang bumalik dahil nahanap mo na ang sarili mo sa lugar kung saan hindi mo na siya kailangang hintayin, banggitin o hanapin pa. Kung nasimulan mo na ang proseso ng healing sa pagtanggap ng sakit, sa katahimikan, sa pag-alis sa mga alaala, at ngayon sa pagbabalik ng focus sa sarili mo. Congratulations! Pero hindi pa diyan nagtatapos ang kwento dahil ang tunay na transformation ay hindi lang makikita sa six-pack abs, bagong haircut o glowing skin. Makikita ito sa paninindigan mo, sa paraan ng pagtanggi mo sa drama, sa katahimikan mong may dignidad, at sa tapang mong harapin ang mga emosyon, hindi para takasan, kundi para tanggapin, aralin, at pagtagumpayan, dahil ang tunay na laban, hindi lang sa panlabas na pagbabago, nasa loob. Sa pagitan ng dating ikaw na laging sumusuko at ng bagong ikaw na ngayon ay pinipiling lumaban. Number five. Control the frame. Huwag mong hayaan na iba ang magdikta ng kwento mo. Isa ito sa mga pinakaimportanteng hakbang sa pagbangon. Kontrolin mo ang frame. Anong ibig sabihin? Simple lang. Ikaw ang may hawak ng narrative ng buhay mo. Ikaw ang magtatakda kung paano ka kikilos, mag-iisip, at magdedesisyon. Hindi sila. Pagkatapos ng lahat, maaring balikan ka niya. Magtanong, bakit bigla kang nawala? Bakit parang hindi mo na ako pinapansin? Bakit ang lakas mong tao ngayon? At dito karamihan sa atin natutukso magpapaliwanag, magja-justify, magbabahagi ng damdamin kahit hindi naman talaga para unawain ka, kundi para makontrol ka ulit. Pero tandaan mo ito, sa bawat paliwanag na hindi mo kailangang ibigay, binibigay mo rin ang kapangyarihan mong emosyonal. Ang pagpapaliwanag sa maling tao ay parang paglalakad sa buhangin. Paulit-ulit mong inuukit ang sakit, pero wala namang nagtatagal na bakas. Kaya kapag dumating ang oras na tanungin ka niya kung bakit ka tahimik, kung bakit ka nawala, kung bakit hindi ka nagaya ng dati, huwag mong gawing teleserye ang sagot mo. Walang drama, walang kasi nasaktan ako, walang hindi ko alam kung paano magsimula. Isa lang ang dapat mong sabihin, kalmado, diretso, may respeto. I just needed time for myself. At pagkatapos noon, tahimik, walang follow-up, walang paliwanag, walang pangungumbinsi. At alam mo ba kung bakit ito epektibo? Dahil sa panahong akala niyang siya pa rin ang sentro ng mundo mo, makikita niya na hindi na siya ang priority mo.
At ang confidence mong hindi kailangang ipagsigawan, yun ang pinakamaingay para sa kanya. Karamihan sa atin, kapag nasasaktan, gusto natin ipaintindi, gusto natin marinig ang salitang sorry, gusto natin ng closure. Pero minsan, ang tunay na closure ay yung katahimikan mong may paninindigan. Yung desisyon mong hindi na i-justify ang sarili mo sa taong hindi ka naman pinili noong kailangan ka. Ang stoic na puso ay hindi manhid, pero marunong itong mamili kung saan ilalagay ang damdamin at kung sino ang karapat-dapat sa paliwanag. Kaya kung tanungin ka niya muli, bakit parang iba ka na? Tahimik kang ngumiti at sa loob-loob mo sasabihin, kasi pinili ko nang buuin ang sarili ko, hindi ipilit ang sarili ko. Hindi mo kailangang maging maingay para mapansin. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang paghilom mo. Dahil ang paninindigang tahimik, yan ang tunay na anyo ng respeto sa sarili. Number six, hayaan mong ang kawalan mo ang magsalita. Mas malakas pa sa anumang salita. Sa mundo ngayon kung saan bawat galaw ay nakapost, kung saan kahit lungkot ay pinapaganda sa filter, ang katahimikan mo ay isang napakalakas na pahayag at ang kawalan mo ay mas maingay pa kaysa sa kahit anong paliwanag. Habang siya ay abala sa pagpapakita na masaya na siya, na naka-move on na, na tila wala ka ng halaga, ikaw naman, tahimik na nagtutuloy-tuloy sa buhay, walang parinig, walang update, walang need magpaliwanag. Pero alam mo kung anong meron? Progress. Yung tipong hindi kailangang ipakita, pero nararamdaman ng kahit sinong sensitibo. At habang siya ay nagpo-post ng mga larawan ng bagong gupit, bagong kasama, bagong lugar. Sa likod niyan, may mga tanong na hindi niya kayang takasan. Bakit parang hindi siya apektado? Bakit parang hindi siya naghahabol? Bakit bigla siyang nawala? At bakit parang mas maganda pa ang aura niya ngayon? Ang hindi niya alam, sa tuwing pinipili mong huwag magparamdam, hindi ka nawawala, mas lalo kang nagiging malinaw. Sa katahimikan mo, doon ka niya maririnig. At sa kawalan mong matatag, doon niya mas ramdam ang presensya mong hindi na kayang balikan. Ang mundo ay palaging maingay, lalo na sa social media. Lahat gustong magpaliwanag, lahat gustong magmukhang masaya, lahat gustong ipakita na sila ang nanalo. Pero hindi ka nakabilang doon. Tahimik kang umaangat, tahimik kang gumagaling. At tandaan mo ito, ang pagkawala mo ay parang echo. Wala kang sinasabi, pero damang-dama ka pa rin. Paulit-ulit kang bumabalik sa isip niya, hindi dahil may sinabi ka, kundi dahil wala kang kailangang sabihin. Dahil sa puntong ito, hindi mo na kailangang habulin ang atensyon niya. Hindi mo na kailangang ipakita na okay ka na.
Dahil ang mismong kawalan mo, yun na ang katibayan na hindi mo na siya kailangang habulin. At hindi mo na kailangang sumigaw para mapakinggan dahil ang katahimikan mo ang pinakamaingay mong sagot. Number seven, i-rebuild ang sarili mo gamit ang bagong blueprint, hindi sa kanya. Alam mo ba kung bakit maraming tao ang bumabalik sa nakaraan kahit ilang beses nang nasaktan? Hindi dahil mahal pa nila, hindi rin dahil hindi nila kayang mag-isa, kundi dahil wala pa silang sariling plano. Kumbaga sa bahay, iniwan sila sa gitna ng konstruksyon, sira-sira na ang pundasyon, wala nang dingding, pero pilit pa rin nilang inaayos gamit ang lumang plano. Ang problema, yung blueprint na yon, gawa niyong dalawa. Pero ngayon, ikaw na lang ang naiwan. Kaya kahit anong ganda ng design, kung ang bawat sulok nito ay may paalala ng sakit, hindi ito magiging tahanan, magiging kulungan lang ito ng damdamin. Kaya anong dapat mong gawin? Wasakin ang luma at buuin ang bago gamit ang plano na ikaw lang ang may hawak. I-rebuild mo ang buhay mo nang wala siya sa equation. Gumawa ka ng bagong routine na hindi mo kailangang i-share sa kanya. Subukan mo ang mga bagay na dati mong hindi natatry dahil baka noon hindi siya sang-ayon. Makipagkilala ka sa mga bagong tao, hindi para palitan siya, kundi para palawakin ang mundo mo. Ang totoo, ang healing ay hindi lang pagtanggap na tapos na kayo. Ito ay ang pagbabalik ng kapangyarihan mong pumili kung paano mo gustong mabuhay ngayon. At habang ikaw ay paunti-unting bumubuo ng bagong buhay. Hindi man ito perpekto, hindi man ito agad-agad masaya, makikita mo ang unti-unting paglinaw ng sarili mong direksyon. At ito ang totoo, kapag nakita niyang hindi na siya bahagi ng plano mo, kapag nakita niyang yung dating ikaw, laging nakaabang, laging nakaalalay, laging naghihintay, ay wala na. Doon niya mararamdaman ang bigat ng pagkawala mo. Hindi dahil gusto mong iparamdam yon, kundi dahil totoo, wala na siyang puwang sa bagong buhay na binubuo mo. At sa gabi, habang ikaw ay mahimbing nang natutulog dahil sa kapayapaan mong pinaghirapan, siya naman ang magigising sa tanong, paano naging ganito ka bago ang taong yon na dati kong kilala? Rebuilding isn't about proving something. It's about discovering that your best life was never supposed to revolve around someone who left. So simula ngayon, gawin mo ang sarili mong blueprint at itayo mo ang buhay mo, hindi para balikan ka niya, kundi para tuluyan mo nang hindi na siya kailangan balikan. Ito na ang tamang oras para tuluyang magsimula sa sarili nilang disenyo.
Number eight. Saklawin ang kwento ng buhay mo. Huwag maging biktima, maging mandirigma. Tigilan mo na ang pagiging biktima sa sariling kwento. Hindi mo kontrolado ang mga nangyari, hindi mo kontrolado ang mga desisyon niya o kung bakit natapos ang relasyon. Pero ang isa sa pinakamahalagang bagay na hawak mo ay kung paano ka magre-react kung gusto mong makalaya sa sakit, sa pagkabigo, sa pag-aalinlangan. Kailangan mong baguhin ang kwento sa ulo mo. Hindi ka biktima ng pag-iwan. Hindi ikaw ang nagkulang ng pagmamahal. Hindi rin ikaw ang nagkasala kung bakit hindi naging sapat ang effort. Minsan, kahit anong pilit, may mga bagay na talaga namang hindi natin kayang kontrolin. At sa halip na ikulong ang sarili mo sa sakit ng bakit ako? Or sana, simulan mo ang pagbabago sa pamamagitan ng pag-angkin ng kwento ng buhay mo. Ang taong iniwan ka, hindi siya kawawa. Hindi siya villain sa kwento mo. Bagkus, isa siyang bahagi ng iyong paglalakbay. Isang leksyon na nagturo sa iyo kung paano maging mas malakas, mas matalino, at mas handa sa buhay. Ang iniwan ka ay hindi palatandaan ng pagkabigo. Ito ay tanda ng bagong oportunidad, isang bukas na pinto para sa isang mas mahusay na bersyon ng sarili mo. Sa halip na maghintay kung paano siya babalik, isipin mo kung paano mo bubuuin ang sarili mong kwento, kung paano mo haharapin ang bukas ng may tapang at dignidad. Ang kwento mo ay hindi natatapos sa sakit ng kahapon. Ito ay nagsisimula sa lakas ng puso mong nagdesisyong bumangon at sa tapang mong tuklasin kung sino ka talaga, malaya at buo, hindi dahil sa kanya, kundi dahil sa sarili mo. Number nine. Ang kapangyarihan ng indifference. Kapag hindi mo na siya kailangan. Ito ang isa sa pinakamahirap pero pinakamabisang hakbang sa proseso ng pagbangon. Kapag naging totoo ka na sa sarili mo at nawala na ang pangangailangan sa kanya, hindi ito tungkol sa pagkukunwari na masaya ka o okay na okay ka lang. Hindi rin ito pagiging walang puso o pagiging bato. Ito ay ang tunay na pag-prioritize ng sarili mo. Kapag kaya mong mag-focus sa sarili mo ng ganoon kalalim, isang araw ay magigising ka at mapapansin mo, hindi siya ang unang pumapasok sa isip ko ngayon. Ang pagiging indifferent o walang pakialam ay hindi kahulugan na wala ka ng emosyon, kundi ito ang sagisag ng tapang mo na pahalagahan ang sarili mo, higit pa sa panghihinayang, sakit at mga pangarap na bumalik siya. At heto pa ang kakaibang katotohanan. Kapag naramdaman niya na hindi mo na siya hinahabol, kapag nakita niyang hindi mo na siya kailangan, doon mo tunay na makikita ang reaksyon niya. Minsan mas nakagugulo sa isip ng iniwanan ang tahimik na paglayo kaysa sa kahit anong pagsuyo o paghabol. Ngayon, nandito na tayo sa huling yugto ng paghilom, ang final steps para tuluyan mong mabawi ang sarili mo pagkatapos ng breakup.
Malapit na tayong marating ang punto kung saan hindi na siya ang laman ng isip mo tuwing umaga o bago ka matulog. Ang tunay na layunin ng mga hakbang na ito ay hindi para ipakita sa kanya na masaya ka na o na nagbago ka. Ito ay para maramdaman mo mismo ang tunay na kalayaan mula sa sakit, panghihinayang at pag-aalinlangan. Number ten. She spirals. You rise. Ang pinakamakapangyarihang gantimpala ng paghihirap. Alam mo ba kung ano ang tunay na gantimpala sa lahat ng hirap at pagpupursigi mo pagkatapos ng breakup? Yung araw na marirealize mo na hindi na siya ang sentro ng mundo mo, na kaya mong tumayo, magpatuloy, at maging mas malakas, walang panghihinayang sa nakaraan. Kapag dumating ang puntong iyan, makikita mong siya naman ang unti-unting nalulunod sa tanong, bakit hindi ko na siya nahahabol? Sa tuwing maririnig niya ang tungkol sa mga bago mong ginagawa, sa bagong ikaw na ipinapakita mo sa mundo, doon siya magsisimulang magtaka. Pero ang sikreto, hindi mo ginawa ang lahat ng ito para saktan siya o maghiganti. Ginawa mo ito para sa sarili mo. Ginawa mo ito dahil karapat-dapat ka sa kapayapaan at kaligayahan kahit wala na siya sa tabi mo, habang siya ay nababahala, nagtataka, at naghahanap ng kasagutan sa katahimikan mo, ikaw naman ay abala sa pagbuo ng mas magandang buhay. Iyan ang tunay na tagumpay. Ang hindi na kailangang patunayan ang sarili sa kanya dahil sapat ka na sa sarili mo. The best revenge is no revenge. Hindi mo kailangang magpakabitter o magplano ng kung anong paraan para ipakita sa kanya na mali siya sa pag-iwan. Ang pinakamabisang paghihiganti ay ang simpleng pagtanggap na wala na siya at pagpili na magpatuloy ng mas malakas, mas matatag, at mas dignified. Walang drama, walang sumbatan, walang eksena. Ito ang tunay na Stoic approach, pagtanggap sa katotohanan at pagpapalakas mula sa sakit. Hindi ka magpapadala sa emosyon, hindi ka gagawa ng eksenang mukhang desperado. Tahimik kang lalakad papunta sa bagong yugto ng buhay mo. Hindi para patunayan sa kanya ang pagbabago, kundi para sa sariling kapayapaan. Moving on doesn't mean forgetting. Minsan iniisip ng iba na kapag nakapag-move on ka, kailangan mo nang burahin lahat ng alaala at magpanggap na parang walang nangyari. Pero sa totoo lang, ang moving on ay hindi paglimot. Ito ay pagkatutong magpatuloy. Kahit na may bakas pa ng sakit, hindi mo kailangang kalimutan lahat ng masasayang alaala. Ngunit huwag mong hayaang ang mga alaala ang maging hadlang sa pag-usad mo. Ang mahalaga ay matutunan mong balikan ang nakaraan nang hindi na nasasaktan o nanghihinayang. Kapag nagawa mo yan, iyon ang tunay na kalayaan. Tandaan mo ito. Ang pinakamakapangyarihang mindset matapos ang breakup ay ang pagiging indifferent. Hindi ibig sabihin nito na naging bato ka na o wala ka ng puso.
Ang ibig sabihin nito ay natutunan mong kontrolin ang sarili mong reaksyon sa mga bagay na hindi mo na makokontrol. Kapag nakuha mong ituring ang breakup bilang leksyon, hindi bilang pagkatalo, doon mo makikita ang tunay na lakas ng pagiging indifferent. At habang siya ay tuluyang naguguluhan sa panibagong ikaw, tandaan mo na ang mahalaga ay hindi kung bumalik siya o hindi, kundi ang pagkakaroon mo ng kapayapaan sa sarili. Ang bawat sugat na naranasan mo ay hindi palatandaan ng kahinaan. Ito ang humubog sa iyo para maging mas matatag at mas marunong. Hindi ka mahina dahil nasaktan ka. Mahirap lang ang hindi marunong bumangon matapos madapa. Ngayon, isipin mo ang bagong bersyon ng sarili mo. Isang tao na hindi na natitinag ng emosyon o nakaraan. Isang tao na kayang humarap sa salamin at sabihing, ginawa ko ang lahat ng makakaya ko. Ngayon, mas pinipili ko ang katahimikan at kalayaan kaysa sa panghihinayang. Hindi madaling tanggapin ang sakit, pero ang pagsubok na ito ay isang pambihirang pagkakataon para patibayin ang sarili mo. Kaya huwag kang matakot maghilom ng mag-isa. Huwag kang magmadali. Ang bawat araw na lumilipas ay isang hakbang palapit sa mas matibay at panatag na bersyon ng iyong pagkatao. At sa huli, tandaan mo, ang tunay na lakas ay hindi nakikita sa pagpapakita ng galit o paghihiganti, kundi sa kakayahang magpatuloy ng may dignidad at katahimikan. Huwag mong sayangin ang oras mo sa paghahabol o pagpapakita ng pagbabago para lang sa kanya. Gawin mo ito para sa sarili mo dahil mahal mo ang sarili mo at deserve mong maging masaya at malaya. Kung nakarelate ka sa topic natin ngayon, inaanyayahan muli kita, kaibigan. Pakisubscribe ang ating channel para sa mas marami pang aral na matututuhan. Tandaan, ang bawat araw na lumilipas ay isang bagong pagkakataon para sa pagbabago. Hayaan mo siyang mag-isip habang ikaw ay tahimik na nagtatagumpay. Maraming salamat sa panonood. Mag-ingat po tayo palagi. At kay Lord po lahat ang papuri.